Teka, okay. ka man sa gay bike. Kapuyan ka nga electric nang imo. Testing right. ito lang ako. Hindi magsakit tita mo. Hindi right. oh. na nga gimo dito sa tita mo Lorraine o sa field. dito, hindi dulong daw. Teka wala, may ng imo nga bike. Uh, uh, Teka, dito ka nag-aagaw. Pwede ginagawa dito liso piyak. At least sanag. Dito ka ginagagi sa field niya. Ikaw ya, Chay. Oh, <laughs> diretso na aguro sa kanal mag-e-bike sa. Hindi ah. Mo, damo, dito sa likod Na, tiyo. Kita mo da mo rabe dito. i, kita mo gabi na. Ara o, churay do rabe to. Oh? Ah, Chay. Rabit kay. <laughs> Ay, ay, ay. Na lang. la, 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 mang isa. Inami man inami man ninyo kickboxing? Nga, hindi aw. mo ginaya, sa kakita nga, boxing nga. Ano nga suntok ang imuha? Amo lang na? Hi. Hi. Ha? Mm. Ano nga suntok ang imuha? Ay. Hindi mm. natural. Kung hard, di siyempre sakit. Ginaya. Ay, na no, nga ubrang imuha. Ano nga ang Ano gusto mo? Inage, inage nga sumbag na may dalaki ay kiay? <laughs> ha? Gusto mo makon Ay kita mo nang sa may video nga content ang content ang bataga ga uh, keki pero pag -tali, pag atubang sang sang tatay ga ano sa Dena <laughs> <laughs> mo kontenta gusto mo? Content lang to ya